So paano nga ba tayo makakapag-develop ng godly habits sa ating buhay? Una, be discerning. Pangalawa, act with intentionality. And lastly, remain unwavering. Hindi ka susuko kahit anong mangyari. Sabi sa First Corinthians nine twenty-seven, sinusupil ko yung aking katawan at pinapasuko ito upang sa aking pangangaral sa iba ay hindi ako masumpungang hindi karapat-dapat. Narealize ko na mas mahigpit si Pablo sa kanyang sarili. Kung ano ang tinuturo niya, yun din ang sinisigurado niya na magawa sa buhay niya. Sinasanay at sinusupil niya yung kanyang sarili upang hindi siya ang sumunod sa pagnanasa nito. Sabi sa First Corinthians fifteen fifty-eight, "Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord." Sabi ni Pablo ay steadfast, immovable, abounding. Kung gusto mo palang maging steadfast, unwavering, ang sabi ay kailangan mong maging immovable at abounding. Ibig sabihin ay diyan ka lang, huwag ka aalis, stay put, hindi ka matitina, huwag ka magkukwit. Kung anong ginagawa mo na intentional araw-araw papunta sa pagkamit mo sa purpose ng Diyos sa iyo, ituloy mo lang yan. Huwag ka susuko kahit mahirap. Ang ibig sabihin, hindi ka lang maglilingkod sa Diyos. Kung hindi, maglilingkod ka na may katapatan. Tapos ang sabi sa talata ay abounding. Ibig sabihin, kung maglilingkod ka sa Diyos, lagpas sa normal o pangkaraniwan. Hindi mo sasabihin na, kasi yung mga yan, panatiko yan, kaya ganyan sila sa Diyos. Ako okay lang, sakto lang. Pag Sunday, nandun naman ako. Saka nagpe-pray naman ako. Mali kaibigan. Kasi kung wala kang ginagawang iba, hindi ka lalago. Kung wala kang ginagawang lagpas sa iyong sariling kakayanan, parang yung kanina tinaas ng six eight, ang normal lang niya, mababa lang, pero tinataas niya ng tinataas. Kung wala kang ginagawang iba, hindi ka magiging matagumpay. Kung wala kang ginagawang lagpas sa iyong sariling kakayanan, hindi ka lalalim sa relasyon mo sa Diyos. Kung wala kang sakripisyo at dedikasyon, hindi mo mararanasan ang joy na makita ang pagkilos ng Diyos sa buhay mo. Kapag may problema o challenges, ikaw ang unang susuko at lalayo sa Diyos. Nakakalungkot kasi kahit kailan, hindi ka darating sa point na ang presensya ng Diyos ang ultimate joy ng buhay mo. Bakit? Kasi wala kang ginagawang iba sa normal. Hindi ka nagpapakagalak sa Diyos at hindi ka nagpapatibay sa Diyos. Kaibigan, alalahanin mo ito. Ang sabi dyan sa talata ay abounding in the work of the Lord. Grabe, dito daw tayo dapat mag-multiply at lumago sa work of the Lord. Ang ibig sabihin ay napaka-importante na magbunga tayo sa area na ito.
Hindi lang ito sa pastor at D-group leader, kung hindi kasama tayong lahat na alagad ng Panginoong Hesus. Kung sinabi mo na nanampalataya ka na sa Panginoong Hesus at tinanggap mo siya bilang Panginoon at tagapagligtas, ay kasama ka din dito na dapat magpakalago sa gawain ng Diyos. Ang ibig sabihin ng work of the Lord ay pag-abot at pagpapahayag ng pag-ibig ng Diyos sa mga taong hindi pa nakakaalam ng kaligtasan. Ang ibig sabihin ng work of the Lord ay pagtuturo sa mga tao ng kapamaraanan ng Diyos. Gagawin mo silang alagad. Ito ang importanteng misyon ng bawat isang alagad o tagasunod ng Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin sa mga bagay na ito ka magiging steadfast. Hindi ka susuko, hindi ka titigil. At pag hindi ka sumuko sa gawain ng Panginoon, tignan mo ang pangako ng Diyos. Sabi diyan, your labor is not in vain in the Lord. Minsan inisip natin, sayang ang oras. Buti sana kung magkakapera ako dyan. D-group, D-group na yan. Busy nga ako eh. Dami kong dapat asikasuhin. Kaibigan, mali. Kasi sabi sa talata, yung pagpapagal mo sa gawain ng Diyos, hindi masasayang. Kahit kailan ay hindi naging sayang ang oras na ginamit mo sa paglilingkod sa Diyos. Hindi masasayang ang pagpupuyat mo sa paggawa ng message, paghahanda sa D-group meeting, paglaan ng time na umattend sa iyong D-group, pag-volunteer sa iba't ibang gawain pag Sunday, pagbigay mo ng oras para sa devotion nyo ng iyong asawa at ng iyong mga anak at marami pang iba. Maaring hindi mo nakikita ang agarang resulta, pero kaibigan, isang araw, pag nagkita kayo ng Panginoong Hesus, ay ipapakita niya sa iyo lahat ng return of investment mo sa langit. Grabe, exciting yun. Sasabihin mo sa sarili, praise God, tinulungan ako ng Diyos na hindi sumuko. Kaibigan, be unwavering. Tapos ang sabi pa sa talata ay immovable, hindi matitinag. Ito ay picture ng isang barko na naglaglag ng kanyang anchor o angkla sa dagat para hindi siya tangayin ng alon. Ang immovable ay hindi patungkol sa ginagawa mo, kundi patungkol ito sa kondisyon ng puso. Na ang puso natin dapat ay immovable. Hindi tayo pwedeng tangayin ng alon ng bagyo ng buhay. Narealize ko, hindi tayo magiging unwavering o matatag kung ang puso natin ay movable. Naalala ko, may tinanong ako na isang kapatid, sabi ko sa kanya, bakit hindi ka na nakaka-attend ng D-group? Eh kasi yung kapitbahay ko, nakaaway ko eh. Ha? Eh anong kinalaman niya sa relasyon mo sa Diyos? Na-realize ko, ang focus niya ay wala naman talaga sa pagpapalago ng relasyon niya sa Diyos. Hindi siya naka-anchor sa Diyos. Hindi siya naka-angkla. Kaya madali siya matangay ng alon ng iba't ibang problema o sitwasyon ng buhay. Kaya nga kaibigan, kailangan ng puso natin ay immovable. Pero hindi tayo magkakaroon ng pusong immovable kung hindi tayo nakaangkla sa Diyos. Hindi tayo magiging discerning at intentional kung hindi tayo naka-anchor sa Kanya at sa Kanyang mga pangako sa atin. Si Douglas Miller nagsulat ng kanta. Ang title ay My Soul Has Been Anchored. Sabi niya sa lyrics, Though the storms keep on raging in my life, and sometimes it's hard to tell the night from day, still that hope that lies within is reassured. As I keep my eyes upon the distant shore, I know He'll lead me safely to that blessed place He has prepared. But if the storms don't cease, and if the winds keep on blowing, my soul has been anchored in the Lord. Wow! Grabe! Ang ganda nito. Hindi niya sinabi na ang kaluluwa ko ay matatag. Hindi. Ang sinabi niya, ang kaluluwa ko ay nakaangkla sa Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin ay magiging matatag tayo, magiging unwavering tayo, magiging abounding tayo in the words of the Lord, magiging discerning tayo at intentional kung tayo ay naka-anchor o nakaangkla sa Panginoong Hesus. Siya ang matibay na pundasyon na pinagkakapitan natin. Araw-araw ang presensya niya ang kasama natin. Siya ang reason kung bakit tayo gumigising, bakit tayo nagtatrabaho, nagre-raise ng godly family. Siya ang reason bakit tayo gumagawa ng alagad. Narealize ko kapag hindi na siya ang anchor ng buhay natin, simula na ito ng ating pagbagsak. Narealize ko kaya tayo nasasangkot sa mga unnecessary pain, sa mga self-inflicted problem. Ay hindi dahil sa hindi tayo matatag, kung hindi dahil hindi naman tayo naka-anchor sa Diyos. Kaya palagi tayo natatangay ng maling desisyon. Kapag ang anchor mo ay ang iyong pastor, nako, kawawa ka. Kasi pag nagkamali ang pastor, na-offend ka ng pastor, tatangayin ka ng alon sa paglipat sa ibang church. Pag ang anchor mo ay D-group leader at na-offend ka niya, tatangayin ka ng alon sa pagtigil sa pag-attend o tatangayin ka ng paglipat ng ibang D-group. Kapag ang anchor mo ay ang iyong asawa at may ginawa siyang malaking kasalanan laban sa'yo, tatangayin ka ng alon sa ibang relasyon. Tatangayin ka ng alon sa pagdidesisyon na makipaghiwalay. Kapag ang anchor mo ay ang iyong sarili, naku, mas lalong delikado. Kasi pag may naka-offend sa'yo, tatangayin ka ng alon na maghiganti. Huwag magpatawad at magmatigas. Kaibigan, be unwavering. Paano? By being anchored in the Lord. Kaya nga nakakabless ang buhay nila Peter at John kasi kahit matindi ang persecution sa kanila nung panahon na yon, patuloy pa rin nilang pinapahayag ang Panginoong Hesus. Hanggang sa isang araw, pinaharap na sila sa matataas na pinuno ng mga Hudyo at sinabihan sila na itigil ang pagpapahayag sa Panginoong Hesus. Pero tingnan mo yung kanilang sagot. Sabi sa Acts four nineteen to twenty, subalit sumagot sina Pedro at Juan, kayo na ang humatol kung alin ang tama sa paningin ng Diyos, ang sumunod sa inyo o ang sumunod sa Diyos. Hindi maaring di namin ipahayag ang aming nakita at narinig. Grabe, ito yung katatagan, ito yung unwavering. Hindi nila sinasaalang-alang na sila ay pwedeng ipakulong. Para sa kanilang kanilang tunay na kalayaan ay ang maipahayag ang Panginoong Hesus. Hindi nila inaalala na sila ay papatayin. Kasi ang ibig sabihin ang kanilang buhay ay nasa pagpapahayag ng mabuting balita. Para sa kanila, di bali ng makulong, di bali ng bitayin, basta maipahayag ko lang ang Panginoong Hesus. Kaya nga si Pablo, ito din yung sabi niya sa mga Acts twenty twenty-four. Subalit walang halaga sa akin ang aking buhay, magawa ko lamang ang aking tungkulin at matapos ang gawaing tinanggap ko mula sa Panginoong Hesus, ang pagpapahayag ng magandang balita tungkol sa kagandahang loob ng Diyos para sa tao. Grabe, para kay Pablo, mas mahalaga ang pagpapahayag ng magandang balita kaysa sa kanyang buhay. Kaibigan, ito ang unwavering, abounding, and immovable. Kaya nga ang tanong natin sa sarili, ano ang pinakamahalaga sa iyong buhay? Kaibigan, dalangin ko na dumating ka sa puntong bago ka pumanaw ay masasabi mo na nagawa ko na ang pinapagawa ng Diyos sa akin. Tingnan mo si Pablo nung siya ay malapit ng bitayin. Second Timothy four six to eight, sapagkat dumating na ang panahon ng pagpanaw ko sa buhay na ito. Ako'y mistulang handog na binubuhos sa dambana. Pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban, natapos ko na ang dapat kong takbuhin at nanatili akong tapat sa pananampalataya. Kaya naghihintay sa akin ang koronang gantimpala para sa mga namuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Sa araw na iyon, ang Panginoon na siyang makatarungang hukom ang siyang nagpuputong sa akin ng korona. Hindi lamang sa akin, kundi sa lahat ng nananabik sa kanyang pagbabalik. Grabe, sabi niya, natapos ko na ang dapat kong gawin. Kaya't naghihintay sa akin ng koronang gantimpala. Alam mo, kailangan ko ipanalangin sa Diyos na ako ay maging matatag at hindi din matitinag gaya ni Pablo. Bakit? Kasi maraming challenges sa buhay. Kaibigan, nangihina ba ang loob mo? Napapagod ka din ba sa ministry paminsan-minsan? Minsan gusto mo na bang sumuko? Ang hirap maging matatag kung maya-maya andyan na yung naniningil ng utang sa'yo. Tapos tinatakot ka na babatakin niya na ang iyong bahay, ang iyong sasakyan at iba pa. Ang hirap maging matatag, manatili sa isang marriage kapag nakikita mo na walang pagbabago ang iyong asawa. Ang hirap maging matatag pag ang sitwasyon ay nakakatakot. Pero tandaan mo ito, kaibigan. Pinapaalalahanan tayo ng Diyos ngayon. The fact na naririnig mo itong mensahe na ito, sinasabi niya sa iyo at sa akin na huwag ka sumuko sa paglapit sa Diyos, pagpapalago at gawain ng Diyos. Be unwavering, be unmovable, and keep on abounding in the work of the Lord. Bakit? Kasi sabi ng Diyos, for your labor is not in vain in the Lord. Si Bonhoeffer, isang alagad ng Panginoong Hesus na nakakulong, nung panahon ng mga Nazi. Pinayuhan niya ang isang kapwa niya Kristiyano na nakakulong din sa isang kampo. Sabi niya, tatagalugin ko na lang, tingnan mo ang kahirapan ng iyong sitwasyon. Meron kang dalawang option. Pwede kang mag-focus sa pain na pinagdadaanan mo hanggang sa pumuti na ang buhok mo. Magkasakit ka dahil sa pagdadalamhati mo araw-araw sa iyong sitwasyon. O mag-focus ka sa Panginoong Hesus at panghawakan mo ang pangako niya sa iyo. Now, ito ang pangako na sinabi ni Bonhoeffer. Basahin natin na sabay-sabay at angkinin natin ang pangakong ito ng Diyos. Sabi sa First Peter five ten, pagkatapos ninyo magtiis sa loob ng maikling panahon, ang Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng pagpapala ang siyang magbibigay sa inyo ng kaganapan, katatagan at lakas ng loob at isang pundasyong di matitinag. Siya ang tumawag sa inyo upang makibahagi kayo sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kasama ni Kristo. Wow! Pagkatapos natin magtiis sa kahit anong sitwasyon ng buhay, nanatili tayong unwavering. Ang sabi sa talata, ang Diyos na siyang pinanggagalingan ng lahat ng pagpapala, ang siyang magbibigay sa inyo ng kaganapan, katatagan at lakas ng loob. At isang pundasyong di matitinag. Magiging matibay ka, kaibigan. And then, hindi ka lang bibigyan ng katatagan at lakas kung hindi, makakabahagi ka din sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kasama ni Kristo. Ang lahat ng bagay na pinagkakabisihan mo dito at hindi ang Diyos, nako, ang lahat ng yan ay may hangganan. Pero yung glory na sinasabi ng Diyos na ibibigay niya sa iyo ay walang hanggan na kasama ang Panginoong Hesus. Kaibigan, huwag mo sayangin ang buhay mo sa pagpipiti party, pagtatampo sa Diyos, regret at guilt. Kung hindi, hayaan mo na patatagin ka ng Diyos at gumawa siya ng isang maganda at mabuting bagay mula sa mga pangit na pangyayari. At ang pinaka-the best ay sa susunod na buhay ay makakasama natin siya sa walang hanggang kaluwalhatian. Kaibigan, maaaring kinausap ka ng Diyos at gusto mo din magsimula na gumawa ng makadiyos na habits. Kaibigan, ang unang hakbang ay manampalataya ka sa Panginoong Hesus na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus. Pag ginawa mo to, papatawarin ka at lilinisin. Bibigyan ka niya ng buhay na walang hanggan. Mananahan ng Panginoong Hesus sa iyo sa pamamagitan ng banal na Espiritu upang magabayan ka niya sa katotohanan. Kung ito nais ng puso mo, ipahayag mo sa Panginoong Hesus ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasan ka ngayon, sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po ay makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng lahat kong kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko ng aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin, tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo po akong lumago at magawa ang layunin niyo sa aking buhay. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni Desiderius Erasmus, a nail is driven out by another nail. Habit is overcome by habit. Kaibigan, sa ayaw at sa gusto mo ay may habit ka na nadidevelop. Ang question na lang ay kung ito ba ay godly habits o hindi. Kung nakita mong hindi maganda ang habit na meron ka ngayon, ay hindi sapat na huminto ka lang sa habit na yan. Sabi sa quotes ay habit is overcome by habit. Para masigurado mo na hindi na bumalik ang masamang habit, ay magsimula ka naman gumawa ng makadiyos na habit. Ano-ano yon? Be discerning. Pag-aralan mo ang salita ng Diyos at itong gawin mong final authority upang malaman mo ang mabuti at masama at masunod mo ang tama ayon sa salita ng Diyos. Pangalawang habit ay act with intentionality. Sisiguraduhin mo na araw-araw ay pinapaalala mo sa sarili ang iyong purpose at sinisigurado mo na yung mga ginagawa mo papunta sa pagtupad ng layunin na yon. At pangatlo, remain unwavering. Huwag ka susuko, ia-anchor mo ang iyong sarili sa Diyos upang maging matatag ka at lumago sa gawain ng Diyos. At pag ginagawa mo ang mga habits o discipline na ito sa buhay mo, unti-unti magiging kalarawan ka ng Panginoong Hesus. Mararating mo ang magandang destiny na hinandaan sa iyo ng Diyos at tatanggap ka ng koronang gantimpala sa susunod na buhay. God bless!